Sa Alabang pa sumasakay ang pamilya ni Jimmy Hosaya na taga-Taguig kapag binibisita ang kamag-anak sa Laguna. Pero makakatipid sa oras at pamasahe si Jimmy oras na magbukas ang Taguig City Integrated Terminal Exchange o TCITX. Ito ang magsisilbing transport hub ng Kamaynilaan mula sa mga kalapit na probinsya gaya ng Laguna, Batangas at Cavite.
Nakakagaan yan sa biyahe namin. Kagaya ng punta kami ng Laguna, Batangas. So, mabilis lang ang biyahe niyan.
Hindi lang commuter gaya ni Jimmy ang nag-aabang sa proyekto. Maging ang mga jeepney driver umaasang magiging maayos ang sistema.
Okay lang, para dyan na kami magpila, hindi na kami magpila dito. May sariling terminal na kami.
Idinaos ang groundbreaking ceremony ng TCITX hudyat ng pagsisimula ng konstruksyon matapos ang ilang taong pagkaantala. Panahon pa ng Administrasyong Aquino nang ibinigay ng gobyerno sa real estate company na Ayala Land ang proyekto sa ilalim ng public-private partnership. 2018 dapat sisimula ng konstruksyon pero hindi ito natuloy. Dito mismo sa aking kinatatayuan ang construction site ng Taguig City Integrated Terminal Exchange. At ayon sa gobyerno, higit 2 taon mula ngayon, nasa 160,000 na mga pasahero ang inaasahang foot traffic dito kada araw. Ayon sa Transportation Department, higit 5,000 mga sasakyan ang kayang i-accommodate ng 5 ektaryang terminal. Magiging konektado rin ang TCITX sa dalawang malaking railway systems, ang itinatayong North-South Commuter Railway at Metro Manila Subway Project.
So one can come from Laguna via bus and transfer to the subway to go to Quezon City or take the NSCR and head straight to Pampanga.
Ayon sa developer ng terminal, magkakaroon din ng access ang TCITX sa Southeast Metro Manila Expressway o Skyway 4 na magpapabilis ng biyahe mula Bicutan pa Quezon City. Kasabay ng groundbreaking ng TCITX ang pagpirma ng right-of-way agreement ng gobyerno at pribadong sektor para sa konstruksyon ng Skyway 4.
Once the facility is fully operational, we project about 150,000 vehicles to use it daily, and travel time from Bicutan to the Batasan area will significantly be reduced from almost 2 hours now to just under 30 minutes.
Sa huli, tiwala ang Transportation Department na makatutulong ang proyekto sa pagsugpo ng hindi matapos-tapos na problema sa traffic.
This project will be instrumental in decongesting major thoroughfares and offering a smoother journey for the riding public.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.